Welcome to for today's videos na naman. Uh, kakanta ako ngayon ng Pamasko dahil ngayon ay November. Kakantaan ako. Welcome to my channel, Cerdon Vlog T V. At bago ang lahat niyan, mag...
Oh yeah?
At shoutout nga pala dyan sa buong company ng gardenia namin. At shoutout naman dito sa mga taga Bicol, lalo dito sa may Talisay, Oas Albay, sa may barangay Tablon, Kalagimit, Mayag.
A few moments later, two thousand.
At sa shoutout naman dyan sa mga cashier dyan sa kantin, at shoutout dyan sa mga gwardiya dyan sa five K at sa six K receiving. Shoutout sa inyo. At ngayon ay kakanta tayo ng Pamasko. At shoutout nga pala dito sa, sa mga taga-Puting Tulay, lahat ng taga-Puting Tulay, shoutout. At kakanta ko ngayon ng Pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mamagsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ang pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, at nang lumigaya ang ating bayan, tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y mamagsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Thank you, thank you, thank you for watching.